Okay. Kabila. Yuck. Ew. Ito. Ew. Huwag ka malikot. Ah, okay na. Okay, yung dumi. Ew.
Ano, yung parang sa tenga, may ano, may camera.
Oo.
Yak.
Kukonek mo lang sa cellphone, mahal. Mura lang siya Shopee.
Meron yun na eh.
100 plus lang.
Ang laki oh.
May ilaw na rin yon. Bluetooth siya, ikukunik mo siya sa cellphone. Bibili nga tayo kasi may laki mo.
Ew.
Hey, hey, hey! Yan, kulangot. Hey, laki! Kaya pala bingi na kayo.
Ingay mo naman.
Hey, hey, hey. Hey. Kulangot. Kulangot.
Sabi mo, "Mama, nalinis ko na po ang tenga ko." Talaga ba?
Alright.
Sakit.
Yan, okay na.
Ang bilis naman.
Kabila naman.
Hello!
Kabila.
Buhok lang nakikita ko. Ang laki oh. Ew. Sabi mo, nilinisan mo na.
Hindi ko malinisan dyan.
Kaya sakit ang talampakan ko.
Ew.
Bakit? Anong meron kay Tracy? Kumain na yan. Ang dami na yung kinain. Ang kape dyan.
Para tumae siya.
Kain na yan.
Sige na.
Malinis na? Okay na?